Trending na naman ngayon sa social media ang pangalan ni Vice Ganda matapos kumalat ang mga espekulasyong pinalitan umano siya ni Heart Evangelista bilang celebrity endorser ng isang kilalang fast food chain. Gayunpaman, mariing itinanggi ng isang mapagkatiwalaang source ang mga haka-hakang ito. Ayon sa kanila, walang katotohanan ang balitang pinalitan si Vice ni Heart. Bagkus, karagdagan lamang si Heart sa malaking pamilya ng mga celebrity ambassador ng nasabing fast food chain na kabilang pa rin si Vice Ganda. Lumaganap ang isyu matapos lumabas ang mga larawan ni Heart Evangelista bilang bagong endorser ilang araw matapos pag-usapan ang jet ski holiday joke ni Vice sa kanilang Super Divas concert kasama si Regine Velasquez. Hindi ito nagustuhan ng ilang taga-suporta ni dating Pangulong Rodrigo Duterte, dahilan upang manawagan sila ng boycott laban sa fast food chain na inendorso ng TV host comedian. Ilan sa mga nanguna sa panawagan ay actress at ang avid Duterte supporter na si Vivian Velez. Sa kanyang social media post, ipinakita pa nito ang sarili habang kumakain ng hamburger mula sa ibang fast food brand. Bukod dito, hinikayat din niyang huwag tangkilikin ang iba pang produkto at endorsement ni Vice Ganda. Gayunpaman, ayon sa Cabinet File source na may direktang kaalaman sa negosasyon sa pagitan ni Vice at ng fast food chain management, nananatiling maayos ang relasyon ng magkabilang panig. Giit pa nito, walang matibay na basihan ang mga balitang hindi nirenew ang kontrata ng It's Showtime host. Far from over, wika ng source. Patuloy na tuloy pa rin ang magandang samahan at trabaho ni Vice Ganda sa nasabing kumpanya. Kung nagustuhan ninyo ang aking video tungkol sa trending na usapin kina Vice Ganda at Heart Evangelista, huwag kalimutang i-like, i-share at mag-subscribe.